Ngayon ko lang napasok to, mga kanoypi. Itong lugar na to. Ang laki pala, ang luwang pala dito sa loob nito. Kamarin kung tawagin namin dito eh. Diyan na, sir. Nato kon di likod. What's up, mga kanoypi? Good morning na naman sa inyong lahat. Araw pala ng Lunes ngayon, mamamasada tayo. Tignan nyo, medyo madilim pa. Pero alas 6 na ng umaga. Ayan, lalabas pa lang tayo. Bale, nandito pa lang ako sa parkingan ng tricycle ko na si Mia. Ayan, nakakumot pa, mga kanoypi. Ayan. Kita nyo naman, kumot pa. Bali, tanggalin muna natin, mga kanoypi, saka tayo lalabas. Alright? So, nalabas ko na, mga kanoypi. Pinapainit ko na lang yung makina ni Mia. Ayan, oh. Ayan. Nakailaw pa yung underglow niya. Ayan, mga kanoypi. Ayan, si Mia. <laughs> Buksan ko na lang yung gate. At aalis na tayo. Lalabas na tayo, mga kanoypi. Nandito na tayo sa IGL, mga kanoypi. At andyan na si Mia. Maliwanag na rin, mga kanoypi. At wala tayong nadatnan dito na tricycle. Ayan. Tayo pa lang yung nandito. Medyo pudpud na yung gulong ko, mga kanoypi. Pero meron na akong reserba doon na ipapalit dito sa gulong na to. May nabili na ako na nandun sa bahay. Ay, may buena mano na tayo, mga kanoypi.
Saan kaya, te?
Okay lang po sa Coca-Cola.
Tara. Hatid lang natin sa Coca-Cola, ate. Okay. Thank you.
May barya kayo, kuya?
20 lang. Wala.
Salamat po.
Oh, thank you. Ayan, mga kanoypi, naibaba na natin yung ano, pasahero natin dito sa National. Ayan, magkakarga tayo ng limang sakong abono, mga kanoypi. Kakalabas ko pa lang dyan sa garahe. Yan. Karga tayo ng limang sakong abono. Dadalhin natin sa Bliss.
Ngayon ko lang napasok to mga kanoypi. Itong lugar na to. Ang laki pala. Ang luwang pala dito sa loob nito. Kamarin kung tawagin namin dito eh. Di ako nagna, sir. Natok ang likod. Ate pa, sir. Thank you. Yes, ko lang anti-blaze, madam.
Oo, kuya.
Banda, ate. Di ka mo gaya. Oh.
Kuya, latan.
Hangag kagat ya si ate.
Haan? Tawagin mo si tatay. Isang Hey! Hindi na ang mabababa na ito, wala pang sandal. Hey!
Tiba nang ka.
Ay, ito yan.
Narigat ko ti balik. Di mo kilo pa eh. Kwarta, kwarta damo kwarta.
<laughs>
Eh, talaga talaga. Awan sungpay. Awan bulaklak na di mo.
Ay.
May sakin datan. Anda ta?
Thank you.
Anda ta?
Baro talugan mo niya.
Hindi nagbibinta ng am.
Di ba? May sa taon na?
Walang am ano.
Aji click na dyan, Dre.
Ay, sige.
Kapsot.
Ay, sige.
Thank you now. Thank you.
Para malagpad dyan, hindi ka tumanan di.
Uy. Taga mo lang ngayon ko. Thank you, thank you. Uy, nantay. Ay. Ayan mga kanoypi. Bali kumita tayo dito ng ano, ng 250. Medyo looban din kasi tong blaze na to eh. Itong lugar na to. Saka mabigat yung abono. <laughs> Alright. Let's go, let's go mga kanoypi. Buti na lang nakuha natin yon. Cyrus mga kanoypi. Sa antay. Ay, dalo. Dalugan niya nantay. Pagbaba nyo nga banda antay.
Ano sa bago sa Magic Mall?
Ay, sa Magic Mall. Magic Mall.
Ayan, ay baba na natin mga kanoypi. Yung galing sa Bless na pasahero nating dalawa. Nagbigay naman ng 50. Alright. Diba? Sige, madam. Kaya may pasaheros na tayo. Nang kay San? Di ka banda, madam?
Season 4 lang kuya.
Awanda! Awanda. Tay. Thank you.
Island ya.
Ha?
Island.
Sige. Sa baba.
Diyan na lang kuya, sa may baba. Dito na lang.
Ayan, pila tayo dito sa paradahan mga kanoypi. Yung banda no, toy. Ay, ito ako. <laughs> Thank you, no. Ay, may paseros na. Thank you, thank you.
Okay.
Bye-bye! Kuya, video lang ah. Sa tapat ng magic.
Thank you.
Bye-bye!
Okay. Ayan mga kanoypi, naibaba na natin yung pasahero natin galing Uratex. Kumita tayo ng 70 pesos. Ayan mga kanoypi, nandito na naman tayo sa last portion ng vlog para mag-shoutout na naman sa inyong lahat. So sa mga nag-comment sa last na mga videos ko, tapusin nyo itong vlog na to, baka nandito yung mga pangalan nyo at umpisa na natin. Unang-una yan, shoutout nga pala kay Kuya Ron De Leon at Ate Cathy De Leon from USA. Shoutout na rin sa kanyang kaibigan na si Sir Eric at Erica May Tolentino from USA. Shoutout sa iyo, sir. At syempre, shoutout na rin tayo kay Uncle Felipe Santiago. Shoutout na rin tayo kay Uncle Stevie Doc Santiago ng Bitis, Pampanga. Syempre, shoutout na rin tayo kay Kuya Bertong Palan at Ate Barbara Dumaging Tongpalan from New York, USA. Shoutout na rin tayo kay Kuya Carlo Abalos at Ate Aloha Bakudo Garcia Abalos from USA. Shoutout na rin kay Kuya Mario Saraga ng Italy. Shoutout na rin tayo mga kanipi kay Kuya William Bayaka ng San Diego, California. Shoutout na rin tayo kay Catrice Vlog. Shoutout na rin mga kanipi kay Billy Aquito. Shoutout na rin tayo kay Leo Digario Versosa. Shoutout na rin tayo mga kanipi kay Eloisa Bilila. Shoutout na rin tayo kay Catherine Ancheta. At shoutout na rin sa family Ancheta from Las Vegas, USA. Shoutout na rin mga kanoypi kay Gistian TV Kabikis. Shoutout na rin tayo kay JR Manangan from Villasis, Pangasinan. Shoutout na rin mga kanoypi kay ER Kabayan PWD from Italy. Shoutout na rin tayo kay Kuya Ferdinand Villaronte Manzano. Shoutout na rin tayo mga kanoypi kay Sir Roland Rivera and Ma'am Joy Ramirez at sa kanilang mga anak na sina Gerald, Elijah, Ayesa, Leslie at Eliza. Ayan, shoutout sa inyong pamilya, sir at madam. Siyempre, shoutout na rin tayo mga kanoypi kay Sinaida Mansa. Shoutout na rin mga kanoypi kay Maria Elizabeth Clocar. Ayan, shoutout madam. Shoutout na rin tayo kay Annie Hotstar. Shoutout na rin mga kanoypi kay Ron Bautista from Spain. Ayan, shoutout na rin mga kanoypi kay Raul Patio. Shoutout na rin mga kanoypi kay Jody Carno. Shoutout na rin kay Adolfo Jensai. So, ayan na naman yung mga nagpapa-shoutout mga kanoypi. So, sa inyong lahat, kung gusto nyong magpa-shoutout, just comment below lang para ma-shoutout din at makapagpasalamat sa inyong lahat sa mga suporta sa panunood ng aking video. Maraming maraming salamat mga kanoypi. At mag-comment lang kayo basta ma-replyan ko na yung comment nyo. Susunod nun, masha-shoutout na, mababanggit ko na yung mga pangalan nyo at inyong mga YouTube channel kung vlogger man kayo, no? So dito ko muna tatapusin. Maraming maraming salamat ulit. Kita-kita na naman tayo bukas sa panibagong vlog. Stay safe lagi. I love you all and peace out.